So pag in-on ko siya, may ilaw na yan. Ayan o. Ayan. Yan gusto ko mangyari. Hi mga brother, ito pala gagamitin natin for underglow setup or pwede din natin gamitin to sa dual horn setup. So kaya ginawa ko tong video na to kasi di ko makuha yung ano nito, yung diagram nito o paano sa i-wiring. Kasi tuwing niwa-wire ko siya, pag inopen mo yung susi ng motor, nag-iilaw agad siya. So kala ko para sa halo switch. Ito pala yung likod niyan mga brother. So aralin natin to paano natin iwa-wiring at paano yung connection niya. May napapansin kayo sa left and right niya, yan yung common at yung normally open niya. Yung mayroon dito nakalagay na dalawang NO, left and right. Normally open, normally open. Ibig sabihin, dyan natin iduduktong yung magkabilaang wire. Ito naman taas at baba, ito yung ilaw. Tapos susuplayan natin ng positive at negative to. So papakita ko mga guys, ito, wawiring ko siya. Sa mga walang tester dyan, ito kasi itong tester ko ay automatic to. Auto-detect siya kung 90 or voltahe ang inaano niya. Pansinin nyo guys, oh, malayo yung mga pin niya. Oh. Paano ba mag-test ng ano, ng isang latching switch or on and off switch? Ganito sa mga brother. So ito muna ito tester ko, ito. Itong dalawa. Kasi ito yung nakalagay na may nakalagay dito na normally on. So tetesting natin. Pansinin nyo guys, oh. Wala siyang reading sa tester. Kasi di sila makakonect. So pag inon ko tong switch, ito. Yan, naka-on niya na. Nakapindot. Pag kinonek ko tong dalawa, tutunog yung ating tester. Ibig sabihin, may connection na silang dalawa. Yan o. Kasi, yan yung, ibig sabihin, makadikit na yung ano, yung coil nila sa loob. Kumbaga, na ganyan, nag-connect. Pag naka-on yan, kahit baliktaran nyo i-tester yan, may contact pa rin, may contact yan. Kabila naman. Oo. Ibig sabihin, itong left or right, alin man sa dalawa, Para sa akin, ito yung common at normally open or common or normally open. So papakita ko na lang sa inyo guys kung paano. Gagamit tayo ng 12 volts. Dito tayo kukuha ng power o supply ng kuryente. 12 volts ito. Adapter lang to, testing lang. So yung orange, ito yung positive ko. Tapos yung brown, ito yung negative ko. Tapos ito yung papailawin natin yan. Itong running light ko. Gagamitin lang natin dyan yung puti. Ito na siya guys. Yung left and right, gawin yung common at normally open. Sa right side ko is gagawin ko sa common. Tapos yung left side ko, gagawin ko sa normally open. Papunta dito sa ilaw na to sa output. Ginawa ko siya, ito, taas at baba, ginawa ko siyang positive at negative ng LED. So ito, gagamitin natin yung mamaya. So susubukan muna natin na walang ilaw yung switch. Tapos ito sa baba, ginawa ko sa negative ilaw sa dalawa yan. Isang papunta sa ground, sa power source. Tapos itong ground papunta dito sa output. So ito siya. Gagalawin lang natin dyan yung positive at negative ng output ng LED. So ganito. Guys, ito na, may positive at negative na tayo na source, power source. On na natin. Ayan na. Ganito siya guys, ayan o. Off. On. Off. Tapos on. Ayan, ganyan. So, ang next natin gagawin, papailawin na natin yung switch. Paano? Gusto ko mangyari, pag naka-off, patay yung ilaw. Pag naka-on, bukas yung ilaw. Ayan. So, ganito siya, guys. Positive LED, i-connect natin dito sa normally open. Kita ba guys? Ayan. Open. Patay. Open. Itong switch na to, magagamit nyo to sa underglow lights, sa busina, sa mga single na ilaw. Kasi kaya gagamit ako nito dahil, ayan, ito nga. Gagamit ako nito dahil ayoko na magbutas sa mga motor, sa mga fairings. Gusto ko declamp para iwas, bawas butas din sa mga fairings. Pwede naman yung halo switch. Pero susubukan lang natin tong latching switch. Ayan.
Ayan, ganyan lang siya. Hello. So mga brother, papakita ko sa inyo kung paano nag-work yung latching switch o tinatawag nilang on and off switch. Ito na siya, ito yung ginawa ko mga brother ito. So susubukan natin siya. Ginawa ko siyang dual loud horn setup with back to stock. Ito siya guys. Pag subukan natin. Pag nakapatay switch, ito brother. Stock horn. Pag naka-on, loud horn with passing light. Ito. Loud horn with passing light. Yan, ganyan siya. Ganda oh. Oh. Pag binalik, stock. Pag in-on, loud horn. Ayun lang guys. Yun lang mga brother. Salamat.